Humarap sa pagdinig ng Senado ang alkalde ng Porac, Pampanga hinggil sa pagkakasangkot ng lugar sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa POGO. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, inusisa nina Senadora Risa Hontiveros at Senador Sherwin Gatchalian ang ikinasang inspeksyon ng lokal na pamahalaan sa POGO. Kinuwestiyon ng mga senador kung bakit hanggang sa guardhouse lamang ang inabot ng LGU at Philippine National Police na mag-inspeksyon sila noong August 25, 2023 sa pangunguna ni Capil at ni dating PNP Porac Chief Lieutenant Colonel Palmira Guardaya. Tugon ni Capil, limitado lamang ang ibinigay na access sa kanilang inspeksyon pero ito hindi tinanggap ni Gatchalian dahil may malawak na kapangyarihan ang LGU para magsagawa ng inspeksyon. Dagdag pa ng mambabatas, walang inspeksyon talaga na nangyari dahil hanggang labas lamang sila at hindi naman naikot at napasok ang mga gusali sa loob yan ng Lucky South 99. Katwiran pa ni Capil, hindi nila ipinilit dahil baka sila naman ang kasuhan at wala rin silang nailagay na report na karahasan o anumang krimen sa naturang POGO. Iginiit ng senador na kung itinuloy ni Mayor Capil, wala sana silang pag-uusapan ngayon sa issue sa human trafficking, kidnapping, money laundering, scamming, prostitution at iba pang krimen.
Pero hindi kayo nakapasok sa loob.
Hindi po kami nakapasok sa loob, Mr.
So walang checking na nangyari.
Chair.
Kung nasa labas lang kayo, tinignan lang natin yung facade, in reality, walang checking na nangyari.
Ganun po yung nangyari dahil hindi po tayo pinapasok talaga sa buong area.
Hindi ba kayo nagkaroon ng duda bakit hindi kayo pinapapasok?
Siguro po, akala ho namin nangyayari talaga na that's a private property na madalas.
Kasi parang ang tono, may objective kayo. No? I-inspectionin ho namin ang Lucky South 99. Sinama niyo yung police. No? Pero ang inspection hanggang labas lang.
Yes, Your Honor.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!